Taong gagamitin ko dito na magbubuhos is eight person na tao yung kailangan ko. Pero para makakasave ako sa manning ay kukuha na lang ako ng limang tao. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Tapos ko nang nagawa yung hagdanan para dito tayo dumaan kapag ka ito ay flooringan na natin. Pero may mga diskarte akong naiisip para makakasave tayo sa manning or makakasave tayo ng tao. Itong hagdanan na ginawa ko is tapos na. So yung plan ko kasi, yung mga taong gagamitin ko na magbubuhos dito is dito dumaan. Kapag ka dito dumaan yung tao is lalo silang mahihirapan. Kasi yung taong gagamitin ko dito na magbubuhos is eight person na tao yung kailangan ko. Pero para makakasave ako sa manning ay kukuha na lang ako ng limang tao. So nakakasave ako ng tatlong tao. Ano ba ang gagawin ko sa limang tao? Instead na yung taong gagamitin ko is walong tao, kukuha na lang ako ng limang tao. Itong hagdanan na to is hindi ko na ito gagamitin during ito ay bubuhusan ko. Yung plano ko is ganito. Nakita nyo, dun sa ibaba, dun yung mixing area ko. And then, dito na portion naman ay lagyan ko ito ng kahoy. And then, dito ko ilalagay yung pulley. Kung baga yung parang bearing na hihilain lang natin na P C yung nagdadala. So maglalagay muna ako ng brace na kahoy dito. And then yung pulley na sinabi ko na, uh, ilagay ko dito, and then hihilain na lang yung mixing na simento natin. Instead na dun sila dumaan sa hagdanan is, uh, dito na lang natin hihilain para yung tao natin ay hindi na mahirapan na dumaan dun sa hagdanan paakyat dito sa itaas. So ngayon, gumawa muna ako ng mga braces dito para mailagay ko na yung pulley dito na hihilain na lang natin during ito ay bubuhusan ko na ito. So yung eight person na tao is magiging five person na lang yung kukunin ko. Plus additional ako, so magiging, uh, six person yung taong, uh, magbubuhos dito sa floor ng aking bahay. So okay, no, ito yung pulley na gagamitin natin doon during magbubuhos na tayo dito. Ngayon, itong pulley na to ay winilding ko na. Dito natin ipadaan yung tali. So ngayon, kumuha ko ng bakal, ipinako ko dito sa kahoy. Kasi yung pulley dito natin i-weld.
Para magiging tibay. Napakainit, so gamit ako ng ano, papel kasi napakainit. Dito natin i-weld itong pulley sa bakal para lalo siyang matibay. So ngayon ay i-weld ko muna. Tapos ko nang na-i-weld, ngayon ay ibibitin na natin doon. So okay no, tapos ko nang na-install. And then ito yung hook natin. Dito natin ikakabit yung balde. So as of now ay gagamitin na namin itong procedure na ito. Uh, ganito lang procedure para makakasave tayo sa mga uh, mga trabaho natin about dito sa pagbubuhos o pag flooring dito sa two stories ng ating bahay.